Sa tagal ko na rin na kumocover sa anong ito.
Mm.
Right now, hindi pa napipirma ni Presidente yung kanyang executive order with respect to the reduction of 15% sa tariff and duties, no?
Mhm. Mhm.
Already, I'm getting feedbacks na nandyan na. Malapit na sa daungan yung mga barko na may kargang bigas actually.
Ready na. Mhm.
Parang nangyari ito sa asukal eh. Na pagkapirma ng kota, tapos wala pang 2 araw, didiskarga na sa pier.
Andiyan na. Oo.
Diba? Parang to justify, anong tawag nito? Para yung mga nag-angkat.
Concerted activities no, Manong Jay.
Correct, correct.
Yun yung nakakarimari, Manong Jay, no? Kasi, ano eh, this has become an event for them to, ano, no, it is a perfect venue for corruption.
Correct.
Meron silang on the surface level, nagbibigay ng serbisyo sa publiko. So, bida sila, nakukuha nila yung brownie point na gusto nilang makuha out of this event. And at the same time, ang laki nung napupunta sa, 'di ba? I mean,
Oh, yeah.
china-challenge ko dito lahat ng involved, no? Full accounting po tayo dito. Ilabas niyo yung pangalan ng lahat ng mga naka-receive ng inayudahan niyo dyan. Magkwentahan tayo dito, kwentas claras tayo. Ang laki-laki ng pera na lagi niyong ginugugol for the Bagong Pilipinas Serbisyo Fair.
Kasi kung nagbabasa ka lang ng press release, mai-impress ka talaga eh.
But,
Wow, ang galing ng Marcos administration, nag-release ng 400 million sa Davao del Sur, 300 million sa Davao Oriental, yung mga ganon. Pero, in actuality, hindi yun.
Totoo.
Oh. Yes, MJ, mukhang...
Tsaka, Sir Jay at Ms.
Go ahead.
Joey, naalala niyo yung ano, yung issue ng People's Initiative? Eh, ayuda din yung ano doon eh, yung issue doon eh, di ba? Na pinapapirmahan kapalit ng pirma. Doon nagsimula ang lahat eh, di ba? Nagkaroon ng hearing diyan sa Davao. Nandun si ano, prime mover noon si former, ay hindi naman former, suspended Governor Edwin Jubahib. Andun din doon si Senator Bato. Mukhang doon nagsimula ang lahat eh, no? Ng mga sumpa dyan sa ayuda.
Correct.
I think it's because, ano, no, marami kasing napatunayan yung ayuda when it comes to winning the election. And they are riding that, ano, no, that playbook na mag-ayuda ka para popular ka.
Correct.
And, well, ano, no, isa rin sa mga nakikita ko dito, iniisip kasi siguro nitong ating mga current leaders, dahil nung bumaba ang Pangulong Duterte sa posisyon, napakataas ng kanyang approval rating, napakataas ng kanyang satisfaction rating. And ang isa sa mga tinuturo nila ditong dahilan is because dahil sa malawak na ayudahan na napatupad ng Pangulong, ano, no, Pangulong Duterte nung pandemic.
Nung pandemic. Nung pandemic, oo.
Nung pandemic, opo.
May dahilan eh, oo.
Yes, opo. So ngayon, Tingin ko, ang iniisip ng ano no, ang iniisip ng mga politiko dito na pagka nag-ayuda ka kasi ano eh, magiging popular ka. This is the fastest way para mahalin ka ng tao.
Yes.
If ang goal mo ay talagang political interest mo lang, ang goal mo is to stay in power, you're going to do everything para magmukhang pogi at para maboto ka ng. But what PRRD did, ito yung hindi nila kasi alam. PRRD did more than that. Hindi lang to ayudahan na ano. For one thing, yung ayuda nung panahon ni PRRD, nakakarating talaga sa dapat puntahan.
Talaga, oo. Tama, oo.
Diba? Yun ang isa sa mga malaking diferensya nito. Yung mga ayuda ni PRRD, nakakarating talaga sa tao, nararamdaman talaga. At ang mga nakakatanggap ng ayuda nung panahon ni dating Pangulong Duterte ay hindi nagiging busabos.
Oo.
Ayaw ni PRRD noon na pumipila ang mga tao, nagmumukhang tanga na umaasa na mabigyan ng ayuda ng gobyerno. Tinrato ni ano no ni dating Pangulong Duterte ang mga taong nangangailangan ng may dignidad. And that is something na ngayon hindi sa Pilipinas, itong mga serbisyo fair at saka yung mga ayudahan na nangyayari ngayon, binabalasubas nila yung mga tao eh.
At saka noon, Joey, walang mga tarpaulin, di ba?
Tinitreat nila like crocs. <laughs> Opo.
To the point nga na dinaan pa nga sa ano eh, dinaan pa nga doon sa mga money transfer eh. Dumaan sa yung ano para hindi na pwedeng pakialaman dahil may mga report noon na kinakaltasan. So ang pinagawa ng gobyerno noon, no, sige, idaan natin direkta sa tao. So kung may ayuda ako halimbawa, pupunta ako doon sa Lhuillier o pupunta ako sa Cebuana or sa Palawan Express. Ako mismo tatanggap. Hindi katulad ngayon na papa-attenan ka ng concert, papipirmahin ka, pagkatapos dadaan ka sa kabilang kwarto, ibabalik mo yung kalahati o mahigit sa kalahati.
Correct.
Walang ganon. Pero makapag-digress lang, Joey, kung mamarapatin mo at MJ, no? Ang gusto kong makuha mula sa iyo, Joey, is ano itong basa mo sa nangyari sa Bohol na parang lump sum buong governor, mayors, board members, walang makitang dahilan because kung ang dinadahilan nila yung nangyaring iskandalo sa Chocolate Mountain, Chocolate Hills pa yon, eh hindi pa naman gobernador yung present governor. Pero ang malinaw, nakakuha ng minus 8% sa trust and approval rating yung present dispensation. So, anong take mo rito?
Hindi po kasi tinatalakay nung suspension na yun yung problema sa Bohol. Ang press release nila, ang sinasabi nila, yung ombudsman na pagsuspindi sa kanila, no, ang basihan nito ay dahil doon sa Captain's Peak daw, no, yung resort na naitayo doon sa gitna ng Chocolate Hills.
Oo. Oo.
So dahil doon sa kapabayaan sa permit, dahil doon sa kapabayaan sa mga ano, yun daw ang naging problema. Nasundan ko po yung ano no, yung usapin tungkol diyan. Base doon sa legal officer ng Bohol at nung bayan kung saan nandun yung Captain's Peak. Nagkaroon po talaga sila, may mga issues po talaga, no? May mga talagang na-bypass na mga rules na dapat ay hindi nagawa. Which is something that can be corrected.
Oh, administratively, oo.
Opo, maaari naman nating i-correct 'yon.
Oo.
Maaari naman natin i-correct 'yon.
Oo.
Na hindi naman niya kailangan ng isang lump sum suspension sa lahat ng I think parang ano 68 68 officers.
60 of them. Oh, 68, imagine mo yun.
In fact, yung pong Sangguniang Bayan ng Bohol, base sa mga nabasa kong write-ups na ibalita rin to ng iba't ibang mga mainstream media outfit. Ang kanilang Sangguniang Bayan ay nakipag-coordinate sa DENR at sa ibang mga government agency ukol doon sa mga certain provisions ng ano no ng pag-deal dito sa kasi natural monument po ang ano eh, ang Chocolate Hills eh.
Pagpatayo ng resort. Oo. Oo.
So may mga rules dito, may mga batas na sumasaklaw dito. So hindi ko maintindihan bakit ang layo ng barilan doon sa away. Ang problema is, di ba po?
<laughs> Gusto ko yun, Tagalog na Tagalog na Tagalog yun. Ang layo ng barilan sa away, oo.
Ang layo ng barilan doon sa away.
Oo.
Hindi yan ang problema eh. Ako po, sa totoo lang, kuyang, no, Manong Jay, no, yung ina-expect ko po kasi na approach dito, ang isang prudent na gobyerno, kung gusto mong isolve ang problema sa Bohol, okay, ang problema natin, nagtayo sila ng swimming pool dyan sa gitna ng natural monument.
Oo. Oo. Mm.
Gusto mong i-preserve ang natural monument. And I agree, dapat lang yan, ma-preserve yan, ganyan, ganyan.
Mm. Dapat lang, oo.
Pero at the same time, meron ka rin problema sa ano, kaliwang kamay na at the same time, gusto mo rin naman mag-benefit yung locals doon sa commercial value ng Chocolate Hills. Ay, ikaunlad ng buhay nila yan because that's tourism, that's going to bring them money, that's going to improve the lives of the Boholanos.
Oo. Of the people, oo.
So, kailangan mong ibalanse yan.
Balancing act, oo.
Opo, kailangan mong ibalanse yan. At meron tayong footprint dito, yung ginawa ng dating Pangulong Duterte sa Boracay.
Boracay, oo, tama.
Diba?
Doon po sa panahon ni, doon po sa Boracay, I believe meron ding mga nasuspende dyan eh. But why are they suspended? Kasi along the way, nung chinecheck nila yung mga permits na pinag-i-issue, maraming questionable. So, meron silang mga sinuspend as the rehabilitation goes along.
What's going on? Oh.
Oo. So, hindi siya yung parang en masse na suspension na ano, parang so isipin natin, anong purpose nitong pagsususpende nila ng 68 officials na ganun kabilis, ganun ka, I'm pretty sure, ang sa akin naman po kasi, yeah, merong reason.
Lump sum. Oo. Correct.
Merong reason, but I don't think the government is acting prudently on the, what are you solving here?
Kaya nga.
I think what they are solving is yung kanilang popularity, <laughs> Manong Jay.
Oo. Kasi ang gobyerno, ang pagkakaintindi ko sa gobyerno, no, is nandiyan ka para lutasin mo ang problema. Hindi yung you don't exacerbate the problem by suspending practically the entire elected officers of the province, no? Parang ewan ko, kasi yun ang inaano nila sa resort, pero ang tingin ko rito parang ano eh, parang binggansa eh. Oo, kasi isipin mo nga naman, pwede na yun, masakit na nga yung below 50 eh. Tapos makakakuha ka pa ng minus 8% sa trust and approval rating mo. Talagang parang kasumpa-sumpa talaga yung ano, <laughs> yung pangyayari yun.
At balita nga, Manong Jay, na dyan ang susunod na ayudahan. Diyan ang susunod.
Parang to make up.
To make up.
Oo.
Make up. Bibili nila yung pagmamahal doon sooner or later.
Tsaka Miss Joey, Sir Jay, mukhang nagiging sagot doon sa matamlay na survey results kay Pangulong Bongbong Marcos.
Correct. Oo. Nako po.
Ito, komento to ng mga taong bayan na dyan sa Bohol, is yung 15% tariff cut sa imported na bigas. Eh, ito, mas marami ang maapektuhan nito. Kaninang umaga, nakausap namin ng grupo ng mga magsasaka. Dalawang grupo yon at talagang sila dismayado sa naging hakbang ng national government. Sir Jay, eh, farmer ka, mas malapit sa puso mong issue na to.
Alam mo, sa totoo lang, walang ano yan eh, walang impact yan sa magsasaka eh. In fact, ni hindi nga kinonsulta eh. Yun ang reklamo nga nila Raul Montemayor, yung FFF, na kung talagang seryoso ka na tulungan yung magsasaka, konsultahin mo. Ano bang, ano, ang mahirap kasi pag nag-pencil pushing tayo, pagkatapos, sasabihin ng mga economic managers natin, hindi, ito kailangan eh. Teka muna, sino bang magbe-benefit niyan? Ang magbe-benefit number one dyan, yung smuggler, yung importer, yung trader.
Eh, pagka nagmura yan, apektado na kagad yung local production. Kasi, paano mo ngayon, ano, paano mo aayudahan ngayon yung ano, yung magsasaka locally? O kung mura mo ibebenta ngayon yung imported dahil sinubsidize mo, paano yung local production, yung ani ng mga Pilipino magsasaka?
Tama.
At saka mismo, Miss Joey, si Senator Imee Marcos, kapatid na mismo ng Pangulo yun, ha? <laughs> Talaga, hindi siya nagustuhan yung naging hakbang ng NEDA at pina-aprobahan kay Pangulong Bongbong Marcos.
Aha.
Your thoughts on that?
Mhm. Yung taripa kasi na of course this is ano no, talagang presidente naman talaga ang nagsiset dito ng tariff quota. Kung ano yung i-impose niya dito sa mga certain goods na ito. At yun kasi meron siyang purpose. Yung mga taripa na yun.
Mm.
Meron yung dapat puntahan. Ang dating kasi sa akin, dahil sa tatanggalin yung mga taripa na yun, unang-una, ginawan pa ng pabor ng presidente na mas maging competitive yung imported.
Correct.
Hirap na hirap na nga sumabay yung locals.
Oo.
Hirap na hirap na nga sumabay yung locals. Ngayon yung taripa na yun, eh basically that's the payment for the entry eh, sa market natin.
Mm.
Yung mga imported na yan.
Correct.
Tapos tinanggal mo pa. So ngayon,
Yun ang pinaka safety net dapat ng ano eh, 'di ba, ng Pilipinas, yung taripa.
yes, Manong Jay, eh, pagkatapos tinanggal mo pa. So ngayon, as it is, gumagapang na nga yung ating mga local producers para maubos ang kanilang mga produce dito, para makakompete sa mga imported na mga goods na pumapasok sa bansa. Yun na nga sana yung ano nila eh, yung lamang nila eh, kahit papano dito sa market game eh. Pagkatapos tinanggal mo pa.
Mm.
So, how are the farmers going to stay afloat with this one? Buti ba sana kung ano ba yung have we achieved na yung input na binibigay ng gobyerno can really make our local farmers competitive? Eh hindi naman eh.
Mm.
Hindi naman eh.
Wala nga nang input eh. Wala na nga ang input actually, Joey, di ba? Oh, kasi pag kinompare mo siya, bakit ang laki ng production ng Thailand tsaka ng Vietnam? Because subsidized yung pataba niya.
Oo.
Maayos yung irrigation system niya up to the communal level.
Oo.
Pagkatapos meron siyang post-harvest facilities. So mataas yung kanyang ano recovery doon sa palay. Wala tayo lahat yan sa Pilipinas.
Mhm.
Tapos, bibigyan mo pa ngayon ng pabor yung importer. Siyempre, yung importer, pag binigyan mo ng pabor, mamimili rin niya sa local eh. Oo. Pag namili siya sa local dahil ano, mura dito, bibili niya ngayon, mura na lang.
Mhm.
Yung sa local produce. Doon na nagkaetot-etot ang buhay ng magsasaka ng Bulacan.
<laughs> Totoo, Manong. At ang nakakasama dito kasi, Manong Jay, isa ito sa mga inasahan ng mga mamamayang Pilipino kay Bongbong Marcos. Ito yung nakakagalit, ito yung nakakabwisit kasi noong 2022, meron pa siya dito sa vlog niya eh. Inisa-isa pa niya yung supply chain ng agriculture na ano ba ang hinati pa niya yan sa anim.
Correct. Correct. Oh.
Hinati pa niya sa anim yan na, oh, kailangan meron tayong ganito, meron tayong research and development, meron tayong post-harvest facilities, distribution, and all that jazz.
May mga farm implements pa, lahat pa niya sinabi niya, no?
Yes, umasa talaga ang maraming tao, kaya nga tayo nabudol, no? Kasi ang galing-galing ng paliwanag, parang alam niya yung problema. <laughs> Parang alam niya solusyonan. And, you know, now, with what he's doing dito sa, ano, no, pag papababa ng taripa ng mga agricultural products, para bagang sinasabi niya na, ano, no, oh, pasensya na, tabla-tabla na tayo. I mean, at the end of the day, ang sukat po ng lahat ng polisiya ng gobyerno ay kung sino ang makikinabang.
Mm.
So kung ganito ang ginawa ng gobyerno na binawasan ng taripa sa bigas, sa baboy at sa ibang pang mga agricultural product, kaninong wallet ang masasaktan?
Yun. Ito pang ano eh, ito pang tanong ko sa iyo, Joey. Hindi kaya ito payback time doon sa mga contributor, sa mga political funders nila na tigdadalawang letra lang ang pangalan o apelyido, tigtatatlo, ganon?
Manong, yung ganitong klaseng mga polisiya, ang nagbe-benefit talaga dyan, mga smuggler eh.
Oh, smuggler, trader.
Diba? <laughs>
Kasi tingnan mo ha, ako sa tagal ko na rin na kumocover sa anong ito.
Mm-hmm.
Right now, hindi pa napipirma ni Presidente yung kanyang executive order with respect to the reduction of 15% sa tariff and duties, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Already, I'm getting feedbacks na nandyan na. Nasa daw, malapit na sa daungan, yung mga barko na may kargang bigas actually.
Ready na. Mm-hmm.
Parang nangyari ito sa asukal eh.
Mm-hmm.
Na pagkapirma ng kota, tapos wala pang 2 araw, didiskarga na sa pier.
Andiyan.
Diba? Parang to justify, anong tawag nito? Para yung mga nag-angkat.
Concerted activities no, Manong J.
Correct, correct.
<laughs>